Okay mga kaswabe, ito ay request ng isang ating kaswabe, si, si Jeric J. At Chico five one four. Para sa ito kaswabe. Okay, step by step guide sa pag-apply sa Grab Express four wheels. So check muna natin yung requirements. Google natin yung Grab M P V Express. Uh, click natin yung four-wheel delivery opportunities. So kung papansin niyo mga kaswabe, luma itong vlog na to, July twenty-six, twenty twenty-one pa. Pero dito ko lang nahanap yung mga requirements eh. Uh, doon sa ibang mga website, wala. Wala akong mahanap na requirements. So scroll down natin sa baba. So sa requirements, sa driver, pwedeng non-pro. So kaya naglakas loob tayo <laughs> mag-apply dito kasi non-pro lang yung lisensya ko nun. Pero ngayon updated na ako, nagpa-pro na ako. Tapos sa vehicle, kung mapapansin nyo, twenty ten and newer. So pasok pa yung sasakyan natin kahit medyo oldies na. <laughs> Uh, and again, yung